Ayan, nandito na ulit ako sa Baguio. <laughs> Kasama ko ulit si Ate Ann.
Mga lakwatsera. Mamaya, intay muna tayo ng jeep.
Ah, taxi.
Meron pang jeep yun.
May jeep na lang ano. Kailangan umaga, umaga akong bumiyahe kanina. Pagka out sa trabaho, bumiyahe na ako. Diretso agad eh. Buti na lang pagsakay ko ng bus. Saglit lang, wala pa siguro ilang minuto, umalis na din. Tapos nagpahinga lang ako. Ngayon, lalabas kami. Pupunta kami ng Burnham. Tapos, ano, mag-night market. <laughs> Kakain. <laughs> Doon. Wait kami. Yeah, nandito na kami ni Ate Ann sa Burnham. Ano ng camera mo? Paano mag, gusto ko na mag-picture, mag-take ng video, ganyan. Kaya lang yung camera ko hindi na gaya dati na malinaw siya. Kala mo may astigmatism yung camera, lakas-lakas na ano. Pero ganyan, medyo ma- malinaw pa naman pag ganyan. Kasi Ate Ann, busy siya. Hiningal ako. Hiningal ako. <laughs>
Hiningal daw siya.
Ngayon lang kasi, ngayon lang ako naglakad ng ganun. Hala, naglalakad ako ng malayo pero pataas. Ngayon lang ulit. Mula Burnham, nilakad namin mga Session Road hanggang dito sa S M.
Wala nga eh.
Ngayon dito na kami sa S M. Nanghinayang ako kanina, sabi ko kasi ang ganda ng view, maraming ilaw-ilaw, pero pag picture ako tapos nag-video, wala, iba na yung iba na yung itsura.
Hindi ah.
Yan. Dito muna kami ni Ate Ann sa, saan sa S M, dito sa taas. Sa rooftop, rooftop. <laughs> Tama ba, rooftop na dito? Kasi may garden doon. Tapos, naghanap kami ng kakainan kanina. Dito muna kami pumunta, donut at saka sa Black Scoop. In-order ko lang tong ano. Ano na ito? Mango cheesecake, no? Mm-mm.
Dito maganda yung ilaw. Hindi kagaya dun sa Burnham kanina.
Doon, try mo doon mamaya.
Doon mag-picture. Maganda mag-picture tsaka mag-video. Kasi dun sa Burnham kanina parang yung ilaw kalat-kalat na.
Mm-mm.
So ayun nga, dito muna ako. Si Ate Ann, andun muna siya naupo. Kumakain pa siya ng donut. Tapos ako muna nag-video-video. Sabi niya, sige, punta ko muna doon, mag-video ka muna. Sabi niya sa akin. Upo muna siya. Video muna ako dito ng view. Tagal ko nang di nakakapunta ng ano dito. Kasi pag pupunta naman ako ng Baguio, hindi ako nakakaakyat ng S M. So ngayon dito ako sa S M sa taas. Ngayon ko lang napuntahan to, itong rooftop na ano, yung may garden na dito sa taas. Ayan, tapos na kami ni Ate Ann mag-picture-picture, mag-take ng video, pang reels, ganyan, upload natin pang reels. Baba naman kami ngayon. Pauwi na. Ay, hindi pa kami uuwi. Pupunta ka.
Punta pa kami ng night market.
Oh, punta kami ng Session Road, tapos night market, gano'n.
Yes. Come na, join us.
Alas diyes na. Pas pa-close na yung S M, tapos kami hindi pa kami <laughs> lumalabas. Yan.
Spicy.
Yes.
Day two here in Baguio.
Day two.
Oh, <laughs> gala na naman ng mga person. <laughs> Pupunta kami ngayon sa Mirador.
Grotto, Mirador, and uh, uh, Diplomat.
Ayun. Hindi ko alam kung nakapunta na ako doon nung bata ako. Hindi ko matandaan.
Hindi pa.
Hindi pa. May tatanong sa akin, sabi nila.
Lakaran na naman.
Lakad-lakad ulit. Tatanong sa akin, bakit Baguio na naman pupuntahan mo? Sabi, eh kasi nga naman nung bata ako, hindi naman lahat ng tourist spot na puntahan ko. Tsaka may pasyalan noon na noon wala. Tapos ngayon pa lang. Yung ano, Stone Kingdom ba yun, te? Wala namang ganun dati, di ba? Kaya ngayon, pasyal-pasyal ulit kami. Nakakasilaw lang. Mainit. Narating na kami ni Ate Ann dito sa grotto. And ayan, magsisimula na kami umakyat. O, picture muna daw dito sa baba.
Picture-picture na tayo dyan tayo. Kasi pagdating doon, di na tayo, doon na tayo pupunta.
Ah,
Po.
hindi po.
Po.
Ayan. Ayan, akit na kami dito sa grotto. Hindi pa, hindi pa na nakalahati na, te. Tapos, habang paakyat ka ng hagdan, pwede kang pumunta dito sa gilid, may garden. Ayan. Naku, na na. Kami lang. Ayan. Post-post na lang. Kung magpipicture. Hindi ko na, <laughs> hindi ko na ipopost yung, yung video. <laughs> Ganun na lang na, te. Screenshot na lang. Nag-stop muna kami doon para mag-take ng pictures. Ganun. Kasi may mga garden. Kasi pag paakyat ka ng grotto sa gilid, may mga garden na. Ayun. Ito pala yung kalsada na sinasabi ni nanay, no, te? Yung sinasabi yung kalsada ni nanay. Sabi, parang hirap-hirap daw umakyat, meron daw palang kalsada dito. Pwede nang padaanan ng taxi. <laughs>
Dito, oh, ganda nga.
Ayan, nakapasok na kami sa loob. Nagbayad na kami ng entrance. Tapos ngayon, start na maglakad. Hindi lang basta lakad kasi akyat kami. <laughs> Akyat kami. Hindi basta lakad. So, andyan. Doon sa kabila, yung daan papuntang Bamboo Grove. Ano pa lang? Nabasa ko lang kanina. Tapos ngayon dito. Picture, picture muna tayo dito. Yung ang dami nating shots, tapos ang pipili natin upload, isa, dalawa. <laughs> Hmm. Tingin muna kami ng ibang spot kasi doon sa baba, ano, pinipilahan yung arko na may bulaklak. Ay, ito.
Saan ba ang ano?
Pinipilahan yung arko doon yung may bulaklak.
Teka, saan ba tayo?
Ganda kasi ng view dito, yung may mga bamboo, ganyan, oh. Post-post na lang na ganyan. Sus, screenshot lang. Doon natin, ang ganda sa baba, oh. More akyat, more ikot. <laughs> Mamaya ta, mamaya ta.
Okay naman. Oo.
And ayan, nakita din namin yung daan papunta dun sa Memorial Peace. Ayan. Kanina may inikutan kami. No, te? Eh, inikutan tayo, tapos nandaligaw pa tayo doon. Wala na kasi yung mga signage kung saan dadaan. Ay, dito ate sa may kubo dito, oh. Gusto mo? Ikot-ikot kami dito. Ayan, nakarating na kami dito sa taas. Tapos may mga garden, garden, may garden dito. Ay, ito oh. Cano Wedding Garden Terraces. Dito. Walang masyadong tao. Hindi kagaya sa baba. Ngayon kami ang dalawa ni Ate Anyo nandito. Kaya sunulit namin makapag-take ng pictures. Andun siya sa kabila, oh. Doon, oh. Papatong lang din yung cellphone niya, tapos doon siya nag-picture. Ako naman dito banda. Oh. <laughs> Doon sa baba kanina, marami dumadaan eh. Tapos pag gusto mong mag-kumuha ng video na kunwari nagmo-moment ka, oh, doon ang ganda. <laughs> Ano ba? Ayan.
And ayan na. Ate! <laughs> Ayan na nga. Dumating na yung order namin. Nagulat ako, ang dami, ang dami pala.
Ang dami.
<laughs> Dalawa lang kami order kasi yung order namin ganyan karami. Si Chester, mamaya pa siya darating. Susunod na lang daw siya. Kala ko crispy pata yung konti lang, isang plato. Tapos ang laki-laki pala, ang dami yun. Ganyan. <laughs> Hindi pa kompleto yan. <laughs> So, mamaya na lang. Kakain na. Kakain tayo. Ayan, nakauwi na kami ni Ate Ann. Hindi natin natap-, nakapag, natapos yung vlog kanina doon. Kasi paglabas namin, nagpicture-picture pa ulit kami. <laughs> Tapos ayan yung take-out namin kanina. Tutuloy namin kumain ngayon. Tapos magpapahinga, matutulog. Bukas maaga ulit. <laughs> Pamasyal na tayo na maaga bukas. <laughs> Uh.
Picture kami.